Mga kadwa, may kilala ba kayong relasyon na kahit magkaiba, swak na swak pa rin? Yung isa malambot, yung isa matigas, yung isa tahimik, yung isa maingay. Aba, parang love story ng Tokwa't Baboy. Kaya wag na nating patagalin. Halika kayo mga kadwa, kilalanin natin ang forever tambalang paborito ng Pinoy. Tokwa't Baboy, aka Dynamic Duo ng Pulutan at Ulam. Ang pangalan pa lang, diretsong prangka.
Yummy!
Kasi literally tokwang pritong tofu at baboy na karaniwang tenga, balat o laman. Simple pero deadly sa sarap. Saan nga ba ito galing?
Yummy!
Well, Tokwa't Baboy ay isang klasikong Pinoy dish na madalas na partner ng lugaw o arroz caldo. Sabi ng iba, na-impluwensyahan daw ito ng mga Chino dahil sa tofu. Pero siyempre, Pinoy style ang atake. May suka, sibuyas, bawang at minsan konting chili para may kick. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Tokwa, yung tofu na parang good boy, absorbent ng lahat ng flavors. Para siyang sponge sa lahat ng asim at alat. Baboy, kadalasan tenga, tiyan o balat. Kung gusto mo ng konting crunch, go for tenga. Kung guilty pleasure, go for liempo. Sausawan, suka, toyo, bawang, sibuyas, sili. Ito yung secret weapon na nagbubuo ng chemistry nilang dalawa. Mga iba't ibang bersyon. Hindi lang isa ang style ng Tokwa't Baboy. May mga naglalagay ng lechon kawali para social version. May iba naman na spicy para pampagising ng antok. Meron ding healthier twist, less baboy, more tofu. Pero let's be real, kung walang baboy, hindi na tokwa't baboy yan. Tokwat lungkot na yan. At syempre, may benefits din ito. Ang tofu ay high in protein, low in calories at good for the heart. Ang baboy naman, well, good for the soul. Pampasaya, pampabusog at perfect pang cheat day. Plus, may suka na pampagana at pampatulong tunawin ang taba. At least yun ang paniniwala ng maraming Pinoy. Alam nyo ba, madalas na nasa karinderya ang Tokwa't Baboy? Kasi mura, madali lutuin at siguradong best seller. Kaya kung nagtitipid ka pero gusto mong big time ang lasa, ito na ang sagot. At syempre, best partner ito sa isang malamig na inumin kung alam mo na ang ibig kong sabihin. Kaya mga kadwa, tandaan nyo, minsan sa buhay, kailangan lang ng simpleng kombinasyon para maging perfect. Parang tokwa't baboy. Isa lang ang malutong, isa lang ang malambot. Pero pag nagsama, boom! Ulam o pulutan, panalo! Tokwa't baboy, simpleng putahe, komplikadong pagmamahalan. Tara, kain na ang tokwa! Yummy!